Balang araw ito ang mga salita na mamimiss natin. Ma, pahinging baon, papasok na ako. Ma, anong ulam? Ma, nasaan ang damit ko? Ma, yung cellphone ko. Ma, ano ang niluluto mo? Ito yung mga salita na balang araw na di mo na masabi. Yung magigising ka sa umaga dahil sa sigaw ng mama mo. Yung maiinis ka kasi may ginagawa ka pa tapos uutusan ka ulit. Mama, yung nagpalaki sa'yo. Yung nagluwal sa'yo. Yung bumuo ng pagkatao mo. Mama, yung gagawin niya ang lahat para mapakain lang kayo. Lahat yun mawawala. Walang permanente sa mundo. Hindi mo alam, baka pagising mo sa umaga, wala na ang mama mo. Wala na siya sa tabi mo. Magigising ka na lang sa alarm clock ng cellphone mo na hindi na sigaw ng mama mo. Yung ikaw na mismo ang magluluto ng ulam mo. Wala na magkikwento ng mga kalokohan mo nung bata ka pa. Dahil pagdating ng araw, lahat yun ay magiging isang masayang alaala na lang na dala-dala mo hanggang sa pagtanda mo.
Tunay na ligaya ang dulot ng.